Yes guys, good morning guys. Good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. At ito, panibagong hanap buhay na naman tayo guys. At kung bago pa lang sa channel ko, subscribe nyo na yan. Bell button all, tsaka like na rin mga kabady. Ito guys, ang pagbabalat ng pinya rito, mas simple lang. Ang pagbabalat ng pinya, mahirap na madali. Sa una talaga. Una, ganito ko lang guys. Pag hawak ng kutsilyo, kailangan hindi yung kwan, mabigat yung pagdiin.
Oh no!
Para pag kuha mo sa balat, hindi siya gaano makapal. Magaan lang, yung parang simple lang. Pitiks-pitiks lang ba? Yan. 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 O, diba? Tapos ito naman guys, sarili kong gawa to. Ito guys, napakadali gamitin. Tapos mabilis pa.
Bossing, may maasim?
Ah, sir?
Oo.
Maasim!
Hindi, huwag mo ibibigay sa akin.
Now.
Yung matamis bigay mo sa akin.
Ah, yung matamis.
Oo, baliktad ang tanong eh.
<laughs> Piso, sir, piso.
Magkano? Piso, piso.
Ayan guys, may buena mano na tayo si sir. Ayan o. Ayan. Ayan. Buena mano na tayo guys, buena mano.
Hinahanap ko yung maasim. Kasi kung may maasim, huwag yun ibigay sa akin.
<laughs> Ayan. Baliktad na ang patanong ni sir. <laughs>
O, di ba? Mas maganda yung tanong na yun. Oo. Naka-live ka ba?
Eh, ko yan sir.
Ayan, bayad ko ah. Ayan, bayad ako ah. Oh.
Ayan, sir. Ayan, buena mano natin guys, buena mano.
Uwi naman ano yan, oh.
<laughs> Buenas. Ano dyan, madam?
Wala po talaga akong bariyang piso.
Sa uwian time na tayo guys, alas 4:30 na guys. Ayan oh, dami ko pang pinya guys. Oh. At yan oh. At talaga medyo may katumalan ko talaga. Wala tayo magawa, kundi bawi bukas guys. Kaya sana makabenta pa tayo sa daan. Kaya let's go, let's go guys, let's go, let's go. Isa lang ba?
Sa'yo nga po, hindi na ako.
Hinog yan, ma'am, hinog. Wala dumating ang barangay, ha?
Pero balik ako, bibili lang ako ng sabi.
Ah, sige, ma'am. Ayan guys, dito tayo sa palengke ngayon guys. Kung saan eh. Nagkakape tayo guys, dahil kaunti benta natin kanina. Ayan. Ah, dito tayo sa palengke ngayon guys. Ayan oh. Harap tayo ng palengke. Ingat-ingat tayo dahil baka dumating ang barangay. At makatakbo. Ayan. Daming tao dito sana guys. Sarap magtinda rito. Kaya lang, may mahigpit talaga guys. May nahuli raw dito kanina, dalawang kariton. Kawawa naman. Ayan guys, oh. Kaya let's go, let's go, let's go. Tayo pa natin paninda guys. Ah, sige ma'am, pili ka na ma'am. Gusto ko pumili ka para happy ka. Guys, tapong gabi na naman guys. Pauwi na tayo. Ayan oh. Ayan pa, paninda natin guys. Ayan. Ah, let's go, let's go guys. Uwi time nga guys. Oh, shout out nga pala kay August, yung titinda ng tsinelas. Ah, shout out. Ayan. Let's go, let's go. Uwi time na guys.